Maugong ang usapan, na Chris Koon to Magnolia. Ang tanong, sino kaya ang ipapalit nila dito? Muling naglabas ng bagong chismis ang Snowboards P H, na sinasabing interesado si Magnolia Hotshots head coach L A Tenorio, na kunin si Chris Koon mula sa Titan Ultra. Ayon sa post, tila labis na hinahangaan ni Tenorio ang laro at potensyal ng young forward. The page added a playful question at the end, saying, tingin nyo, bakit gustong-gusto ni L A? Natutupad ng U A A P Season eighty-five champion at Season eighty-seven co-captain na si Chris Koon, ang kanyang propesyonal na mga pangarap sa basketball, matapos mapili sa pang-apat na pangkalahatan ng Northport Batang Pier, na ngayon at Titan Ultra. Si Koon ang pangalawang Blue Eagle na napili sa unang round, kasunod ng pagpili kay Geo Chiu. Ang dating Ateneo standout na si Chris Koon ay tinatanggap ang susunod na hakbang sa kanyang basketball career, nang may kumpiyansa, disiplina, at handang mag-ambag kaagad sa pagpasok niya sa P B A. Opisyal na sumali si Chris Koon sa Titan Ultra Giant Risers, pagkatapos pumirma ng dalawang taong deal sa koponan. Si Koon ang fourth overall pick sa P B A Rookie Draft. Sa ating P B A Rookie Watch, si Chris Koon ng Titan Max, ang nagpakita ng tatag sa laban nila kontra Magnolia. Kahit na five for fourteen ang kanyang shooting, ramdam ang kanyang sipag sa court, at willing makipagpalitan ng mukha. Si Coach L A Tenorio nga daw, ay gustong-gusto makuha ang kapwa Atenista na si Chris Koon ng Titan Ultra. Ang tanong, sino ang handa nilang ipalit, para makuha nila si Koon?
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.